Tapos itong sangki, yan, itong sili na mahaba, merong onion, yan, ginger or luya, at merong bell pepper, isa lang, pero okay lang yan. Masarap pa rin ito kahit isa lang yan. At merong garlic at saka patatas, at itong ating beef. At syempre, hindi mawawala guys ang aking oyster sauce at itong aking seasoning at itong aking black pepper powder. Yan guys, mag-start na tayo. Yan guys, mag-start na tayo magluto ng ating beef. Ito guys ay experiment. First time ko lang magluto ng ganito guys na ganito ang kanyang timpla. Kaya mga nanay, manood kayo, baka magustuhan din ito ng inyong mga anak. Yan, sinunod ko na yung onion guys. Ayan. Garlic ang una, tapos yung onion. Kahit anong onion guys, pwede puti, pwede rin itong red na onion. Tapos, isunod ko na guys yung luya. Ayan. Sinadya kong malaki guys ang pag-ano ng luya. Kasi yung pag-iwa ko ng beef, by square din. Kaya ganun din ang aking luya. Ayan. Yan guys, sunod ko na yung beef. Tapos guys, ilagay nyo itong sangki. Yan. Para pabango yan sa beef. Ayan, konti lang na sangki. Huwag damihan. Ayan, konti lang. Tapos lagyan ko din siya ng ito, paminta. Tatlong paminta lang. Ayan. Yan, lagyan ko siya ng powder na black pepper. Ayan, ganyan kadami guys. Lagyan ko siya ng seasoning. Ayan, damihan ko para mabango at masarap. Tapos guys, lagyan ko siya ng oyster sauce. Ganyan lang guys. Ganyan lang mga mama ang pagluto nitong aking experiment na beef. Yan, lagyan ko siya ng isang cup na water or dalawang cup para pampalambot ng meat ng beef. Ayan. Ayan na guys, nilagay ko na ang red bell pepper at saka yung patatas. Kasi ano ito guys, experiment ito, pero alam ko napakasarap nito guys kasi grabe napakabango niya. Yan, ano ko muna itong kanyang sabaw kasi yung sakto lang ang sabaw guys. Huwag naman maraming sabaw kasi ano ito eh. Ewan ko ang tawag to guys, basta experiment to guys na napakasarap na experiment ng beef. Yan, hindi ito beef kaldereta. So may tawag talaga para dito guys. So yung sangkap ko, yun na yung pinakita ko sa inyo. Yun ang aking ginamit na sangkap para dito at napakasarap nito guys. Alam ko, sa bango pa lang, grabe, ang bango-bango.
Ayan guys, yan. Ito lang kanyang sabaw, no? At malambot na siya guys. Yes, malambot na ang ating beef na niluto. Ayan, napakasarap ito guys. Ayan na guys, lagay ko na yung masili na mahaba kasi gusto ng anak ko yung may anghang daw. Maanghang kasi mahilig sila sa maanghang guys. Kasi sinanay ko sila kumain ng sili. Ayan. Ayan guys, oh. Wow, napakasarap ng luto nating beef. Ayan, paano ko muna yung sabaw niya guys. Para kunti lang ang kanyang sabaw. Ayan.